Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Ngayong nasasangkot sa malagim na kaso ang bilyonaryong negosyante at hari ng sugal at talpakan na si Atong Ang ay tila halos galit ang lahat ng tao sa kanya bunga ng araw-araw na mga nahuhukay at naiaahon ng mga posibleng ebidensya laban sa kanya, kung saan ay hindi lang tatlumpu't apat na mga tsopeng talpakero ang ipinatodas nito kundi aabot pa raw sa isandaang mahigit ayon sa dati niyang tauhan na si Julie Patidongan na tuluyan na siyang tinalikuran at binisto ang lahat ng nalalaman nito. Kagaya ng madalas nating marinig na gaano man daw kasama ang isang tao pero kahit papano ay may natitira pa rin daw itong ginintuang puso kung ang paningin ngayon ng iba kay Atong Ang ay ganito.
Atong Ang, malupit ka, isa kang halimaw, isa kang demonyo, may sungay. Hayop ka! Talagang napakawalang hiya mo. Atong Ang, demonyo ka talaga.
Pero alam niyo ba na noong hindi pa ito nakakaladkad sa malagim na kaso ay halos sambahin ito ng mga pumupuri sa kanya dahil sa mga pagtulong na kanyang nagawa. Pagtulong na higit pa sa mga nagagawa ng mga kilalang politiko at mayayaman ng bansa. Narito ang mismong paglalahad ni Atong Ang ng kanyang mga nagawa at naitulong sa bansa.
Sabi nga ng iba, bakit, uh, bakit namin hindi sinasabi o inilalabas sa mga tao kung ano yung mga ginagawa namin na kabutihan? Dahil sa dami ng naninira sa amin, uh, dapat magsalita naman daw kami. Okay. Ngayon, uh, gusto lang, gusto ko lang ipakita sa inyo at i-report sa inyo kasi karapatan nyo naman to dahil uh, kayo naman ang tumutulong sa amin. Hindi naman lalaki itong aming kumpanya kung hindi kayo tumutulong. Lahat po na sasabihin ko na to, pwede nyo i-counter-check sa inyong mga local government. Halos buong Pilipinas na, na probinsya, napadala na po namin ng mga ambulansya. Mahigit isang daan na po ang naipadala namin na mga ambulansya sa buong Pilipinas. Pangalawa ho, dialysis program namin. Bukod sa ambulansya, ito na yung pangalawa, dialysis program. Araw-araw, meron po kaming isang daan hanggang limandaan na tao na pinapadialysis sa buong Pilipinas. Lahat ng uh, buong, buong Pilipinas to. Meron kaming M O A or Memorandum of Agreement, bawat probinsya na dialysis center, eh kami po nananagot dyan. Walang, wala, sa buong Pilipinas, hindi na po kami namimili kung ano, kung ano i-refer ng mga local government sa mga constituent nila. Basta mamamayan Pilipino o foreigner, maski ano, basta walang pang dialysis, kami po ang nagbabayad.
Nagkakahalaga po yan, gamot, dialysis, siguro mga four thousand five hundred per head. So, uh, pwede nyo nang compute, mga one hundred hanggang five hundred every day. Pangatlo, mga face mask. Nung mauso na ho itong COVID na to, ang dami na ho namin na i-distribute o natulungan na sa buong Pilipinas na face mask. At least, eh, ayaw, ayoko sana ipagyabang to, pero kailangan namin mag-report sa inyo dahil kayo nga, kapa-, kaparang sinabi ko, kayo ang tumutulong sa aming kumpanya. Karapatan ko na ibalik sa inyo kung ano ang kinikita namin. Pangapat, vaccine assistance. Nung dumating yung mga vaccine na yan, halos masisira na. Nagpadala rin po kami ng mga freezer, kapareho ng Batangas, uh, hindi ko pa alam kung ano yung mga iba, para huwag masira yung mga, yung mga vaccine na yan. Kung ano man yung mga vaccine na yan, eh, para ilagay sa freezer, nag-donate po kami. Pwede nyo check-in sa mga local government nyo kasi hindi naman namin para i-dyaryo pa kung ano tinutulong namin. Pero this time, sinasabi na namin sa inyo dahil ilang mga tao na rin dyan na kailangan, kailangan mag-report daw kami na sabihin namin kung ano, na, kung ano, ang dami kasi naninira sa amin. Mamaya sasabihin ko sa inyo kung sino yan. COVID nineteen medical support o, sa, pareho sa mga ospital. Pwede nyo check-in sa P G H. Yung mga gamot, mga electric fan dyan, magkasunog, yung mga ibang ospital dyan, lahat, mga kama, kumot, lahat sinusuporta namin yan. Magtanong kayo sa mga ospital nyo kung ano yung mga, nakara-, na mga naitulong namin dyan sa probinsya nyo. Sa Isabela nga, kami na rin ang nagpapasweldo ng mga, mga ilang nurse dyan. Eh. Yan, pwede nyo checkin kila Governor Albano. Hindi ko, hindi ko naman kabisado lahat yan kasi ang nag-aasikaso ng uh, aming ano, eh, si Attorney Carol Cruz. Simula, uh, hanggang ngayon nga, hindi pa siya umuwi. Simula na magkabagyo. Mamaya, kukwento ko sa inyo lahat yan. Wheelchair donation. Buong Pilipinas, nagre-request sa amin ng wheelchair. Pinapadala namin, hindi, na, hindi ko na mabilang kung ilan. Ang dami na namin dinalan. Mga local government, kayo makakapagpatunay niyan. Nananawagan nga ako sa lahat ng local government. Kung ano may tutulong namin, maski maubos ang kinikita namin, tutulong kami sa inyo. TODA assistance. Panahon na wala silang kinikita ngayon, itong ano, tinutulungan namin yan, magtanong kayo sa TODA. Yan, hindi sa pagyayabang. Si Attorney Carol Cruz, lahat ang kausap niya mga yan. Siya tumutulong lahat. Sa P N P, sa Crame, tanungin niyo kung sino nag-donate ng mga iPad nila. Kung ano pa mga kailangan i-donate dyan sa Crame. Tumutulong tayo dyan. Lahat ng ano, maski na dialysis machine, lahat in-offer na namin sa kanila para lang makatulong tayo sa mga kapulisan. Kung ano pwedeng itulong. Yung indigenous people or yung mga Aetas, Mindoro, sa mga ganyan, maski magtanong kayo, tumutulong kami sa kanila kung may bagyo o kung walang bagyo, ngayong mga Christmas, siguro lahat pinapadala namin ng support yan, kinokontak lang nila sila Attorney Carol.
Reforestation program, ang mga bundok natin, alam natin mga kalbo na. Inaayos na po natin ngayon niya, magtatanim kami ng mga, mga punong kahoy, punong prutas, kasama po sa program namin yan. Lahat, inaayos po natin lahat yan. Ito lahat, gumagalaw lahat to. Existing lahat yan, tuloy-tuloy lahat yan. Relief uh, food operation. Yung mga sunog, maski checkin nyo, pag may nagkakasunog dito na immediate na inaabutan namin, nagpapadala kami ng tulong agad. Nagpapadala kami ng mga pagkain, kung ano may tutulong. Yan, yan ang mga plano natin dyan. Sa mga lindol, sino mga unang tumulong dyan? Sa mga pagkain, sa mga kumot, sa mga lahat. Kami po yun. Nauna pa kami dyan sa mga, sa mga ibang nagyayabang dyan, natutulong. Sa bagyo, ito pinakamabigat. Every time may bagyo, checkin nyo sa Cagayan, Isabela, yung mga nakaraan. Gaano, ilan libo, libo-libong pamilya, twenty thousand. Checkin nyo mga governor natin doon, sila Governor Albano, sila Governor uh, Mamba, yung lugar na yan. Checkin nyo sa kanila. Gaano karami ang mga ayuda ang pinadala namin sa kanila. Ginawa namin to, sabong na to, in-upgrade namin to, in-upgrade to to, dahil sa, dahil nagkaroon na talaga ng pag-upgrade lahat eh. Eh so, napakinabangan na ng gobyerno. Kumita gobyerno, natulungan natin ang PAGCOR tumaas sa, sa panahon ng, ng uh, pandemic na to. Ano, ano bumuhay sa PAGCOR? Sabong. Tax natin, nagbabayad tayo. Charity natin. Tingnan niyo yung nagagawa nitong sabong na to. Gusto ko rin paalam sa inyo. Ngayon taon pong ito, uh, mahigit seven hundred million na ang naipamigay namin. At tuloy-tuloy pa hanggang ngayon, nandun pa sila sa ano, nasa, nasa Baguio pa sila. So tuloy-tuloy ito hanggang next year. Hanggat nandito kami, kumikita kami. Pamimigay namin lahat ang kinikita namin. Hindi namin binuo ito nung una pa. Binuo muna namin ito nung una. Kinausap ako ng grupo namin, ulitin ko istorya. Kinausap nila ako na mag-design ng ganitong sabong para matulungan lahat ang mga uh, breeders. Kasi nung panahon na magkaroon ng COVID, bagsak sila lahat, pinapatay ang mga manok. Lahat ng breeding nila. Mga pabrika ng gamot, laki mga Thunderbird, meeting-meeting kami. Ano magagawa ko para palakasin ang sabong? Sinimulan lang namin to ng July. After a few months, nag-click na, nabuhay na lahat. Hindi ko kasalanan yun. Nakipag-usap kami sa B I R, sa lahat. Ayusin na namin lahat kung paano. Kasi inaayos ang tax, lumapit kami sa Congress, apply kami na para magbayad kami ng tax. Lahat, inayos namin lahat yan.
Kahit na sino basta't umaangat, kumikita at sumisikat ay hindi ligtas sa mga pambabatikos at kagustuhan ng ibang ibagsaka. Ito rin noon ang nararamdaman ni Atong Ang pero palaban ito at ito ang mga banat niya sa mga taong gusto siyang ibagsak.
Okay, tungkol naman sa mga Gumagawa ng katarantaduhan sa amin. Uh, meron akong gusto ipakita sa inyo, kaya ako nandito nagsasalita. Tingnan niyo to. Ang litrato ko, ginagawa nila ng uh, dalawang grupo lang naman ang gumagawa nito eh. Kung ano-anong pambabawi yung ginagawa, sign of maturity, yung hindi kaya masaktan. Ito yung pangalawa, tingnan nyo. Sanla mo muna electric fan mo, pag na, puro paninira to. Pangalawa, basahin niyo yan. Pangatlo, pangapat, panlima. Ngayon, ito ang pinakamasama sa lahat. Okay. Yung para sa isang tumatakbong presidente, kay, kay uh, Senator Bongbong Marcos, alam ko, alam, alam ko naman kung sino tong grupo na to na gumawa eh. Etong, etong grupo to, bakit ba, uh, di, tingnan niyo to ah. Yan, sinabi niya nung nag-meeting sila noong nakaraan. Tumingin ka, tumingin ka ng diretso sa akin. Ang tagal mo na naging leader ng, ng sugal. Puro illegal ka. Hindi ka na ba, hindi ka na ba titigil? Muntik ka na nga mamatay eh. Ultimo, ultimo yung bayan mo. Wala ka nang kaya. Wala nga na, tumataya na sa mga illegal gambling mo. Kung hindi yung bayan mo, natakot na takot na sa'yo. Isa, pinapapatay mo mga tao dyan pag hindi kayo iboboto. Hindi ka ba, hindi ka ba naaawa sa mga tao? Hindi ka nga nagbabayad ng tax mo eh. Pati nga, pati nga sa PAGCOR, magbabayad ka, hulugan pa. Eh, saksakan ng bilyong-bilyong pera ang kapal na mukha mo. Leche ka. Alam mo, hindi ka ba naaawa sa dami ng tinutulungan natin? Sa loob ng ilang taong kayong may hawak ng gaming na to, hindi ka ba, hindi ka ba titigil? Okay. Ngayon, sa mga politiko naman, yung mga politiko naninira naman dito, narinig nyo na lahat ang ginagawa kong tulong. Narinig nyo na kung, uh, kung ano ang motibo natin na tumulong sa tao. Wala akong pakialam maski maubos ang pera namin dito. Yung mga naninira sa amin dito, bakit hindi nyo tini- tinitignan nyo yung mga maliit na kasalanan ng sugal? Bakit hindi nyo tignan yung isang macro na, na naitutulong nito? Eh talaga naman ang sugal, hindi mo na maiiwasan yan eh. Lahat ng, lahat ng, ng moderate, ayos. Lahat ng sobra, masama. Maski kumain ka ng konti, masaya yan. Pag kumain ka ng marami, patay ka. Uminom ka ng gamot na, para gumaling, tama. Uminom ka ng saksakan ng, ng marami, adik ka na. Ba't hindi nyo ba matanggap ng ganyan? Kayo mga politiko naman, puro sinasabi nyo plataforma. Mananalo kayo, tatakbo kayo uli, plataforma. Bakit hindi nyo ilatag kung ano nagawa nyo? Yung nagawa nyo ang ilabas nyo, hindi plataforma.
Ayoko lang magsalita ikaw pag hindi ka tumigil ng paninira sa, sa akin, ha? Alam niyo naman kung sino ka. Meron ako pinanghahawakan sa'yo. Pag ako nagsalita, maniwala ka sa akin. Meron ako pinanghahawakan sa'yo pag hindi ka tumigil.
Gaano man kalaki ang nagawang tulong ni Atong Ang sa bansa at sa ating kapwa Pilipino, ay hindi pa rin ito pwedeng gawing palusot para maabswelto sa kanyang mga masamang nagawa kung totoo ngang siya ang nasa likod ng mga pagkatodas ng mga tsopeng talpakero. Kailangan niya pa ring panagutan sa batas ang epekto ng kanyang naging desisyon. Pero hanggat hindi nasesentensyahan ng husgado ang kasong kinasasangkutan ni Atong Ang, ay mananatili itong inosente at hindi dapat husgahan. Pero hindi talaga maiwasang hindi ito mangyari dahil nasa testigo ang simpatya ng mga tao, lalo pat may mga nagkakatotoo sa kanyang mga sinasabi batay sa kanyang mga nalalaman. Hanggat hindi pa napagdidesisyonan ng korte ang kasong ito, ay asahan mo nang mananatiling
Atong Ang, malupit ka, isa kang halimaw, isa kang demonyo, may sungay, napakawalang hiya mo. Atong Ang!
ang paningin ng mga tao kay Atong Ang. Ang tanong, sa mga naitulong ni Atong Ang ay masasabi mo bang meron din siyang ginintuang puso? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.